Magandang araw mga kabukid. Ngayon po ay magpupunla kami ng 500 seeds na patola dahil kami po ay magtatanim ng grafted ampatola. So sa pagpupunla po, ang aming pong linagay ay hinati-hati po namin ay 25% na lupa, 25% na carbonized rice hull, 25% na vermicast, 25% na compost. Ito po ay ang gagamitin namin sa aming pagpunla ng patola.